Hello guys! Hi, good afternoon, good evening, good morning. Kumusta tayong lahat? Ang hirap pala guys mag-ipon ng pangpakargo ano. <laughs> Nakakapagod din, nakakapagod din pala guys. Ayan, di ba? Yung uuwi ka ng Pilipinas, akala ko napakasimple lang. <laughs> Tingnan mo naman yung ano, yung ating mga abubot. Balikbayan box, hindi pa rin tapos. Mahirap talaga guys na mag mag ano, magpuno ng box. Kung alam nyo lang. Ayan o. Hindi pa siya totaling puno guys kasi syempre may lagyan natin ng kumot. Yung ano, lagyan natin ng kumot sa ibabaw o kaya mga tela para di mag-alog-alog yung ating mga cargo guys. Yan, hindi pa yan fix kasi dadalhin ko pa sa baba ang ating mga gamit na yan. Kasi guys, nasa second floor ako. So, ayan. Mahirap mag-ano, magpakargo guys pag wala tayong ipon na ipapakargo. Ayan, sa wakas, nakapuno na din ako ng, ng isang large, isang large na ano na L B C. Large to guys, eh, large. Mm-mm. Yan, nakapuno na din ako guys. So, syempre, nagdalawang taon na ako dito. Kaya mayroon na tayong naipon. Ganun lang guys ang pagpapakargo. Kailangan natin utay-utay lang yung ating mga gamit. Kung ano yung nabibili natin, pag day off natin, kung ano yung mga sale na dapat na ipakargo, mga importanteng bagay, ganun. Ako guys, ang binibili ko kasi yung mga bagay na kailangan sa ano, kusina. <laughs> May mga asukal, may mga kape, may mga dishwashing, may Milo, uh, body, ano, body wash, mayroon tayong mga toothpaste syempre, mayroon tayong shampoo, conditioner, kung ano-ano pang mga kailangan sa sarili na mga nabili ko. <laughs> O, di ba guys, alam nyo na pag O F W maraming mga anik-anik sa katawan. So, pag may nakita ako na sales guys, yan, binibili ko. Tapos may maluwag-luwag yun na pera, binibili ko na yan kada day off. So, sa two years mo pa naman, sa once a month ka mag day off, minsan every week ka lumalabas, dyan lang malapit ang mall. Malapit lang dito guys ang mall. So, ayan, nakaipon na din ako guys. Marami na akong naipon.
Mayroon dyan rice cooker, mayroong plancha, kung ano-ano pang mga anik-anik. <laughs> Yung mga abubot dito sa kwarto ko, pinadala. <laughs> Oh my God, mga damit, kortina. Ay nako, pangtapal. Pangtapal ng mga babae kung nag, may period. Oh, di ba alam niyo na kung ano yun? Ay, ang hirap. Basta guys, marami akong nabili na hindi ko na maisa-isa na masabi. Nakalimutan ko na nga eh. Yung mga sa ibabaw may chocolate, mayroong mga biscuit. Hmm. Sa ano naman guys, sa Sunday naman, pag lumabas na naman ako. Kaya bukas, Sunday naman bukas. Hmm. Makakabili na naman ng mga biscuit. Pero kailangan may mga pangalan na yan guys, kasi marami akong pamangkin. Pito na yung aking pamangkin plus bago may dalawang buwan na ipanganak, so walo na. Hindi pa kasama yung maliit. Pito na lahat. Kasama na yung anak ko. O di ba guys? Ganun lang kasimple ang buhay. Imbis na matutulog tayo, hindi. Kasi naggawa tayo ng mga dapat gawin, ganito, ganito, ito hindi pa naayos. Hindi ako makatulog guys. O kaya yun. Makatulog tayo pag okay na yung box. Makaalis na. Kakatulog naman guys, pero mas maganda na yung na-fix mo na kung ano na lang yung kulang. O diba? Ang hirap talaga mag-ipon. For today's video guys, ayan, diba? Siyempre, mayroon tayong isusukat na galing sa Uniqlo. Uniqlo, Uniqlo. Oo, sa Uniqlo. Ayan guys. Tingnan natin kung maganda ba. <laughs> Maganda ba? Para, ano tawag dito? Yung malayo, malayo ka, malapit na pagtingin sa'yo kasi yung kulay, hindi naman totaling red. Excited lang ako guys na umuwi ng Pilipinas, pero hindi alam ng nanay ko na uuwi ako. <laughs> Kapatid lang na isa. Yung kapatid ko lang guys na isa ang uuwi. Ay ang uh, alam na uuwi ako. So, yung nasa Maynila lang na kapatid ko. Yan guys yung nabili ko dun sa ukay, ukay, <laughs> ukay. Buti na lang hindi tayo masyadong tumataba dito guys, kasi kahit small, kasya pa rin sa atin. O, di ba? Okay, alright. Yan.
Pero pag mataba tayo guys, hindi na tayo makakapagbili ng mga damit sa ukay. Marami kasing original guys na mga damit doon. Malapit lang dito sa mall. So ayan, amoy ukay. So ayan naman guys, ang ating pagkakabisihan ngayon. Ang ating mag-i-exercise tayo. Yan na guys ang aking pagkakabisihan ngayon guys. Yung ating ganito. Magbibisi na ako guys. Siyempre wala na akong, hindi ako maka-day off this October kasi wala yung amo ko nasa Korea. So mag-gym na lang ako guys. Mag-exercise na lang ako sa labas. Sa labas. <laughs> Sa labas dito sa loob ng bahay pala. Pwede naman sa labas ng bahay guys. Pero kailangan natin ng kailangan natin ng apakan. Ayan. So ayan guys. Kailangan nakaapak talaga masyado yung paa mo para mayroon tayong pang-exercise. Ayan guys. Magpapawis muna tayo. Gawa ng tulog yung ating alaga. Ito na yung guys ang pagkakabisihan ko ngayon. Kasi wala yung amo ko. Pwede akong magwalwal sa kwarto ko. Pwede akong mag-gym dito sa kwarto ko. So ayan, kasi lumaki na yung tummy ko guys. Hindi na ako nakakapag-exercise siguro isang buwan na. So kailangan ko naman ngayon guys magpapayat. Bawi. Itong weeks na to. Two weeks. Tingnan ko lang kung bababa ng kilo. Bababa yung aking kilo. <laughs> O, diba? Ito guys, yung binili ko nung nakaraan. Last week. Kasi need ko talaga. Hmm. Minsan fifty fifty guys sa umaga, fifty sa gabi. Ito yung ginagawa ko. Mayroon akong isa pa doon na pang exercise. Sa sunod naman ipapakita ko sa inyo. Oh. At saka hindi pa kaya ako ngayon guys sa kuwan nagsuot ng pang gym. Kasi may bisita kami. Yan lang muna yung aking suot. Mahirap na may trabaho. Bukas guys, linggo. Ayan, makakapag exercise na ako bukas.
Ayan. Maganda pala to siya guys. Magaan gamitin. Hmm. Pangpaliit ng tummy, pangpaliit ng baywang, pangpaliit ng legs. <laughs> Pwede maganon. Hmm. Hawakan mo lang. Pero mas maganda na yung ano, ganito. Kasi yung pangpalit din ng braso. Ayan guys. Muna yung aking uh, pagkakaabalahan. Di mo, di ako makakapag-day off guys. So, ito muna yung aking best friend. Mag-exercise muna tayo guys. Pwede siyang ano, pwede siya guys na nakaupo, nakahiga. Ayan. Kung makikita nyo naman yung sa kanyang ano. Ayan o. Yan. Excuse me. Pwedeng nakaupo sa upuan, pwedeng nakahiga. Maganda pala to siya guys. Try ko lang na bumili nito guys kasi ito talaga yung gusto ko, yung lumai, lumiit yung tummy ko. Ayan. Nasobran na ako sa kain. Dati naman guys, nag-exercise ako. Pero ngayon, nabisi talaga ako kasi yung amo ko ay lagi siyang, ano, nagka-problema yung amo kong lalaki. Mahina na. So, sa linggo na lang ako guys nakakapag ano, kaya sa gabi, katapos ng trabaho. Minsan guys, bagsak na yung katawan ko, hindi na ako makapag-exercise, kaya lumaki-laki naman yung aking braso at saka yung aking tummy. Ayun. Pero hindi naman ako nag fifty plus. forty-nine lang ako, naging fifty ako. one kilo lang naman yung tinaas. Kain pa more. O diba? Kaya guys, bumili ako nito guys. Para, ayan, mayroon tayong pang-exercise. Mura lang naman to. Uh, ten ringgit. Diba ang ganda? My best friend. Dito lang ilalagay yung paa. So, ayan na guys yung aking best friend na nabili ko. So, simulan ko na naman mag-exercise. Mayroon naman ako guys pang, pang, pang-exercise dyan. Pero dinagdagan ko lang para mas lalo tayong maging healthy. Na-content ko na, na yun guys mga three months ago. Hindi ko lang na-i-upload yung pag-exercise ko kasi yun nga, Minsan silent ako sa kwarto ko. Hindi ako makapagbunganga kasi nandito yung amo ko guys. Pero ngayon, susulit tayo. Starting bukas, Sunday, ayan. Isisit ko lang ng aking mga premiere guys. Gagawa ko pang good for two months. Yay! Makapag-exercise na tayo. Thank you for watching everyone. And thank you my friends. God bless. Y T friends. Salamat po guys sa mga aking members, super chatter. Thank you very much sa, lahat, sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel guys. Maraming salamat po and God bless sa inyong lahat.